Nasa ating linya rin po ang Regional Director ng Office of the Civil Defense Region seven, Director Joel Erestain. Director uh, uh, Erestain. Director Sir Joel, good morning po sa inyo.
Yes, sir.
Si Orly Trinidad po ito sa Radyo T V pa.
<laughs> Magandang umaga po. Oh, ah, magandang umaga po, Sir Orly.
Ma, uh, ma,
Apo.
ayun, katatapos lang
At ah, magandang umaga rin po sa lahat po na nakikinig. Apo, yes, sir.
katatapos lang na report naming uh, reporter dyan po sa Cebu at uh, mukhang malaking um, mukhang malaking problema ang uh, uh, ang katiyakan, no, kung hindi ma, hindi pa ma, mawari kung kailan may babalik ang supply ng kuryente sa mga lugar na apektuhan po ng Bagyong Tino dyan po sa Region seven. Tama ho ba yun, Director?
Ah, tama po yan, ah, Sir Orly. Ah, ma- meron po pong mga ano eh, meron po po mga inaayos po yung ating pong ah, electric cooperative daw po eh.
Mm-hmm.
Ah, yan, yan po ayon po sa, sa director din po ng ah, Department of ah, Energy.
Okay.
Apo, kausap po natin kahapon. Yes, sir.
Il, mga ilang porsyento itong walang supply ng kuryente habang nagkakausap tayo, Director Joel?
Ah, sa porsyento, hindi naman ako nabigyan ng, ng yung percentage na ano no.
Mm-hmm. Pero pero malaki-laki.
Pero ang sabi po sa akin na uh, opo eh, yung
Mara, ma, ma, pati sa Cebu City, malaki-laking bahagi pa rin walang kuryente. Tama ho.
opo, yung ah, area din po na tinamaan ng earthquake eh, yun na ng ah, ah, area na walang ah, kuryente.
Mm-hmm. Okay. Uh, mostly northern portion.
Opo. Kasi doon din, yes, correct. Opo, tama po 'yan.
Mm. Okay.
Tama po. At
Uh, go ahead, Director. Sige po.
ah, sige po, di, okay, okay po, sige.
Yung, yung lalawigan ng, lalawigan ng Bohol, uh, ano ho ang sitwasyon ngayon?
Ah, sa Bohol okay po sila eh. Ah, kausap din po natin si ah, ah, Governor po kahapon. Ah, maayos naman sila. Although kasi meron sila mga in-evacuate po ng mga residente. Kaya yun lang po, nag, ah, nagre- nagbibigay na sila ng relief. However, ah, ah, walang ano, walang wala po silang naitalang mga damages.
Mm-hmm.
Kung meron man, very, very minor.
Mm. Director, um, may meron ho ba tayong uh, figures ho siguro ating gustong tutukan ngayon?
Opo.
Uh, number of casualties, family affected, uh, ano ho yung mga figure na hawak-hawak po ngayon ng O C D Region seven?
Sa ang ah, hawak po namin is ah, may isa pong namatay sa Bohol.
Mm.
At ah, ang na- naitala po natin so far, no, at twenty-two po ang ah, namatay lahat-lahat, twenty-one ang namatay dito sa Cebu, sa Bohol, isa po sa Panglao. Pero meron kaming ah, ah, nakuha pong ah, figures kagabi na i- i- pinapa-validate po namin na dito po sa sa dito po sa Cebu, umabot na po ng forty-eight yung uh, naitala ng province, uh, Cebu province na namatay.
Mm-hmm. Okay, so
So, kailangan i-validate po namin yan. Opo.
okay, twenty-two confirmed but ang uh, uh, reported subject for verification confirmation forty-three kanyo, forty-eight, tama ba?
eight forty-eight po. Yes, opo.
forty-eight. Okay. Ano yung uh, sanhi ng pagkasawi ng mga ito?
Opo.
Pagkalunod po ba tulad ng ilang mga naiulat po kahapon?
May mga na talaga, may mga nalunod, may mga nabagsakan po ng mga bagay katulad ng puno, meron din pong uh, yan daw po ng lupa. Oh. Sari-sari din po ang ano, ang causes. Eh, yan po ang subject din po kasi yan ng validation.
Verification. Okay.
Kasi pagka ganyan po, opo, verify kung uh, talaga bang uh, caused by the uh, typhoon, mga ganyan po.
Director, ilan po mga nasa evacuation center ngayon at ilang pamilya po itong kinakailangang uh, kalingain o bigyan po ng, uh, ng, ano, ng mga relief goods?
Opo, um, ang number of ano po na nasa evacuation centers po natin, meron po uh, umabot ng, kasi pre, kasama pati preemptive uh, evacuation, ano, umabot po ng almost seven thousand sa Bohol.
Mm-hmm.
Dito sa Cebu, uh, umabot po ng mga limang libo halos uh, sa dito sa Cebu. Pero uh, alam po natin dumadami pa yan.
Mm-hmm.
Uh, ang nagano po na ang uh, ang uh, task din po kasi para to ano is that uh, kasi uh, uh, camp management po kasi yan eh, pag uh, inaantay din po natin yung figures na uh, na nakukuha po ng D S W D.
Mm-hmm. Okay.
Pasensya na po na wala akong boses.
Okay, okay lang po, okay lang po, Director.
<laughs> Oo.
Actually, napapasalamat kami dahil na-contact namin kayo dahil kahapon pa, ilang mga lugar sa Cebu, ang hirap talagang kontakin.
Opo, yun.
Ni, ni Ring, wala kaming matag... Kasi problema ang komunikasyon. Uh, buti nga na-contact namin kayo, Director, eh, ngayong umagang ito.
Ye- yes, sir. Kung mapapansin po ninyo yung number ko, yun po yung, nalaman ko lang po kagabi, buti na nag-check lang ako, na may isang telco, wala palang signal uh, maghapon po ka, kahapon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya pala uh, marami po na nagsasabi na hirap makakontak kasi may isang telco po na hindi po bang ano, down pala kahapon din, sumabay din.
Uh-huh. Alright. Sa ngayon, eh, wala naman po...
Uh, hindi ko lang alam po kung typhoon related. Opo.
Okay. Sa ngayon po, Director, wala namang lugar na hindi pa ho natin nakukunan ng report o unreachable dahil may problema sa komunikasyon.
Opo.
Lahat po yung nakontak na ho natin.
Ah, yung may mga contact tayo na medyo pa, ano eh, pa konti-konti. Pero may mga island ano po tayo, may mga island uh, barangays ganyan po na susubukan din natin pang kontakin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ah, kaya nga po mamaya mag, mag eh, abo, yes po.
Mm-hmm. May mga may mga unti-unti na ho ba tayong tulong na natatanggap lalo yung mga nasa evacuation center?
Ah, opo, D S W D nandiyan na po. Nakakita na, na ah, ang nalaman yung ano pa lang natin na nakikita natin yung trajectory po ng nung uh, bagyo po as early as Sunday. Ano na po natin, uh, uh, nagpa-preposition na po ang uh, gobyerno ng mga uh, food packs. Kaya nga naman po pagka dating kahapon, nung wala na, okay na yung, na yung bagyo, nag-distribute na rin po kagad ang uh, D S W D.
Okay. Director, kayo pinapapasalamat sa inyo binigay ng mga impormasyon. Siguro maya-maya eh, habang unti-unting uh, dumarating ang mga impormasyon, pati ang sitwasyon. Siya nga pala, bago kayo pakawalan ng tuluyan, Director Joel, umuulan pa ho ba sa mga oras ito dyan po sa inyong lugar sa Cebu?
Yes, sir. No.
Nag-uulan pa ho ba?
Ma- maulap pa rin po. Kagabi medyo umulan din. Uh, hindi pa po nagpapakita ang haring araw.
Hmm.
Kaya ano po natin, no? Uh, although ang forecast dapat uh, maaraw, ano na eh. Wala na pong ulap dapat kagabi.
Mali- maliwalas na dapat.
Pero hanggang ngayon, ma- opo. Ngayon maulap-ulap pa rin po. Pero manipis na yung, yung ulap. Hindi na yung tipo ba katulad kahapon talaga na uh, maghapon ang kapal talaga ng ulap pa. At alam, gusto pa umulan. <laughs> Opo.
Okay, Sir Joel, kami po makikipag-ugnayan po muli sa inyo dyan para po sa ilang pang mga detalye na ating maaari maiparating, lalo-lalo doon po sa ating mga kababayan na apektado po ng Bagyong Tino dyan po sa inyo sa Cebu.
Yeah, opo.
Thank you so much, Director.
Yes, sir.
Si uh, Regional Director ng Office of the Civil Defense Region seven, Director Joel Erestain, mga kapuso, inyo po napakinggan.